Ayan, so magandang araw po sa lahat guys. Ayan, may panibagong pag-uusapan po tayo ngayon na topic. So hindi muna ito tungkol sa mga singers or mga artists na kumakanta. Ang pag-uusapan po natin ngayon is tungkol sa isa sa mga vlog ni P B Team Nonoy. Uh, tungkol po dun sa mga batang uh, maagang naulila sa magulang, si Sasi tsaka si Isay. Uh, sila din po yung mga bata na palaging sinusundan nga po ng trahedya. So sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga batang ito nga po ay grabe yung pagsubok na uh, dumating sa kanilang buhay uh, in the past year. Uh, unang-una na dyan, yun nga pong pumanaw pareho ang kanilang mga magulang dahil nga po sa isang trahedya na hindi inaasahan. So way back August two thousand twenty-three, if I'm not mistaken, uh, yun nga po, nagkaroon nga po ng napakalakas na hangin doon sa may Governor Generoso, Davao Oriental, kung saan nga po yung tinatawag nilang Centennial Tree doon na napakatanda na at napakalaking kahoy ay natumba nga po dahil sa napalaka, napakalakas na hangin. Tapos pagkatumba ng puno is natumbahan nga din po yung, I believe, dalawang niyog, at yung dalawang niyog naman po is natumba mismo doon sa bahay ng pamilya ng mga batang ito. At sa kasamaang palad nga po is uh, natamaan or namatay nga po ang kanilang mga magulang. At mas, sa kabutihang palad naman is nakaligtas naman silang dalawa. Although itong ate, uh, si Sas, Sasi or si Isay, ay ano nga po, medyo nabalda or na ano yung paa, natamaan ng niyog, pero okay na naman siya ngayon uh, sa awa ng Diyos. Then that time, bago pa man nangyari yung ano, yung trahedya na iyon is naipangako na nga po ni P B Team Nonoy sa kanila sa tulong ng sponsor na papagawaan nga po sila ng bahay. At ipinagpatuloy nga po iyon ni P B Team Nonoy at ng sponsor at nagawaan nga po sila ng bahay. However, after nga po, ano, after magawa ng bahay, mga pagkalipas ng mga ilang buwan, ay isang trahedya na naman po ang dumating sa magkakapatid dahil nga po inanod ng baha ang bahay na ipinagawa ng sponsor at ni P B Team Nonoy. At yun nga po, nawalan sila ng bahay. At sa kabutihang palad ulit is nakaligtas ang mga bata. Kaya nagpapasalamat pa rin tayo ng malaki dahil nga nakaligtas ang mga bata. So sinasabi ko lamang po ito, ha, kumbaga nire-reminish ko lang yung mga nangyayari sa mga batang ito kasi nga grabe din talaga yung trahedya na nangyari sa kanila. And this time naman, I mean that time, nung na, na, ano, na anod ng baha ang kanilang bahay is naipangako nga po muli ni P B Team Nonoy na papagawaan nga po niya ng panibagong bahay ang mga bata at doon na nga po ilalagay sa isang napakaligtas nga lugar. However, mga One year din yata or or almost one year na din ang nakalipas ba, uh, hindi pa rin nabubuo ang bahay ng mga bata. Yun nga po ay dahil sa uh, wala nga pong lupa na mapagtatayuan ng bahay. Uh, kung may lupa man is wala din pong financial na or pera na pambayad sa lupa. At yun nga, dahil nga so sa ano, dahil nga po sa tulong ng ating Panginoon, gumamit siya ng tao para uh, matupad talaga ang pangarap ng mga bata na magkaroon ng panibagong bahay na talagang masasabi nilang kanila at matitirhan nila ng maayos. So nakabili na nga po ng lupa si P B Team Nonoy sa tulong ng isang napakabait na sponsor at doon na nga po ipapatayo ang bahay ng mga bata. So after one year, almost one year nga din po, uh, magkakaroon na ulit sila ng bahay. So today po is of April ten, April ten ba ngayon? Yeah, April ten. Uh, yun nga, i-deliver na daw yung mga materyales ng ba para sa bagong bahay ng mga bata at pas pasisimula na nga po ang pabahay para sa kanila. So nagpapasalamat tayo ng malaki dahil kahit papaano is may mga tao din talaga na uh, tumutulong sa mga batang ito, especially kay P B Team Nonoy kasi hindi, hindi talaga niya pinapabayaan ang mga batang ito. Although natagalan, sabi nga ng lola ng mga bata na nangangalaga sa kanila, uh, okay lang daw na natagalan, ang importante is makalipat talaga sila kasi natatakot din talaga sila doon sa kasalukuyang tinitirhan nila. Isa lamang itong kubo-kubo. Kumbaga yung mga sobrang materyales uh, na hindi natangay ng baha is yun ang ginamit nila para makapagpatayo sila ng konting kubo-kubo. Kaso nga lang hindi yung hindi sa kanila yung lupa doon at gagamitin na siguro yung lupa, kaya kailangan nilang umalis doon at natatakot nga din sila doon kasi nga maraming mga niyog sa paligid. Tapos yun nga, uh, sa unahan meron yatang ilog at yun nga po ang dahilan kung bakit na uh, naanod yung kanilang bahay kasi nga po umapaw yung ilog tapos nakaabot nga po yung baha sa uh, bahay ng mga bata nung una. Kaya natatakot din talaga sila doon at kailangan nila talagang lumipat. So yun, matutupad na talaga ang pangarap ng mga bata at nila lola na makalipat sila, magkaroon ng maayos na bahay, magkaroon ng sariling bahay. Kaya inuulit ko, nagpapasalamat tayo ng malaki, unang-una sa Diyos dahil nga talagang hindi hindi niya pinapabayaan ang mga batang ito. Although uh, maraming trahedya ang dumating sa kanila, sinusundan nga po sila ng trahedya, pero andyan ang Panginoon na ginagabayan sila at hindi hindi sila uh, hinahayaan na mapahamak. At pangalawa naman, pasalamatan natin of course si P B Team Nonoy kasi talagang hindi niya sinukuan ang pamilyang ito, especially ang mga batang ito. Andyan siya palagi, although matagal siyang hindi nakabalik doon, pero yung komunikasyon nila through social media, social media, I'm sorry, ay tuloy-tuloy pa din naman at patuloy pa rin ang pagtulong ni P B Team Nonoy sa kanila. Hinanapan talaga niya ng paraan nang sa ganon is uh, mabuo or matupad ang pangarap ng mga bata na magkaroon ng panibagong bahay. And of course, pangatlo, uh, nagpapasalamat tayo ng malaki sa sponsors, mga sponsors na Kahit na hindi man nila kaano-ano ang mga batang ito, ay talagang andyan sila na handang tumulong ng walang hinihinging kapalit. Andyan sila na uh, handang uh, magbigay fina- ng financial na tulong para lamang talaga uh, maging maayos ang buhay ng mga bata. Then, pang-apat, nagpapasalamat din po tayo ng malaki of course sa uh, mga supporters, subscribers, mga sumusuporta kay P B Team Nonoy, sa mga nanonood ng videos, nag-share ng videos, uh, hindi nagsiskip ng ads kasi kahit papano ay kumikita ng konti si P B Team Nonoy at yun nga po ang nagagamit niya para matulungan hindi lang ang mga batang ito kundi ang iba pang mga kababayan nating mga nangangailangan doon sa may Governor um, Generoso, Davao Oriental. Kaya thank, thank you so much po talaga sa lahat ng sumusuporta. At inuulit ko, uh, maraming maraming salamat sa ating Panginoon. Siya talaga ang may plano sa lahat ng mga bagay na ito. And yun. Yeah, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po uh, sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Inulit ko nga po palagi, ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Kahit na hindi man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging protection sa katawan. Kapag lalabas po tayo nang sa ganon, kapag napakainit po ay hindi po tayo mainitan, or kapag bigla namang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system. At hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang po umuulan. So once again, hanggang dito na lamang po. Uh, God bless po sa ating lahat at bye for now po.